Ayan po mga kapambira, pumunta po tayo kay Tatay Frank. Samahan niyo po ako. Padala po tayo ng biskwit. Biskwit lang po kasi may nagpapakain na po kay Tatay Frank. Mayroon pong nagsusuporta na sa kanya. So may nagbigay po sa akin ulit ng 1K kay si Wara Lily. Nabili po tayo ng biskwit. Ito po dinamihan ko na po para may makakain-kain po si Tatay kapag nagugutom siya, pang emergency lang. Ayan na si Tatay. Tay, magandang umaga.
Tanghali ah.
Ay, ito. <laughs> Ganda ng damit mo ngayon ah. Ganda ang damit mo. Tayo, may biskwit. Oh.
Gabat.
May mamon dyan. Tapos mga rebisco. Para may pang-emergency kapag nagugutom.
Ay, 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 gabat.
Oh. Tatay, baka ipakain mo yun sa aso ha.
Ha? Alin?
Ito, baka pinapakain mo ito niyan. Baka maubos ng aso ha. Pwede mo bigyan pa konti-konti lang, pero wag mong ipaubos ha. Tatay.
Ay, ito pa uubos ay pagkainan ko eh.
Oo. Yan lang ang binigay ko sa'yo at may nagpapakain na daw pala sa iyo.
Sino?
May nagpapakain na daw pala sa iyo. May nag-aalaga sa iyo dito.
Sino nagsabi?
Sabi nung kapitbahay.
Ni?
Diyan, sa kabila.
Ay, kupal rin demonyo.
<laughs> Bakit naman? <laughs> Bakit naman? Bakit kupal?
Ay, kasi sino papakain dyan?
Pinapakain ka ba ganong pamangkin mo daw?
Pamangkin demonyo.
<laughs>
Papakain niya, lahat lang.
Oh, kain ka nitong mamon, oh. Sarap ito, mamon. Oh, tatay, oh, mamon. Oh, sarap yan, oh.
Wala ka nagpapakain sa akin.
Ha?
Wala ka nagbibigay.
Uy, paano ka nabubuhay kung walang nagpapakain sa iyo?
Nalulutuan ako kung mga kamag-anak ko.
Nang? O yun nga, yung nagbibigay daw sa iyo. Diyan sa kabila, sa baba.
Kaya sa baba.
Pamangkin mo nga daw yun, pamangkin. Binabayaran daw niya, may binabayaran daw siya dyan para pakainin ka. Tapos linisan ka dyan, paliguan. Ini-interview ko ay.
Masagot ko sa iyo.
Ha?
Masagot ko sa iyo yung tama.
Bakit?
Ay, ito ilan panahon na ako, hindi man lang ako nabubuhos ng tubig.
Hindi ka naliligo?
Ay, di.
O bakit maganda yung damit mo?
Ay, abis ako ay.
Nabihis ka. O sino naglalaban yan? Kung wala.
Ay ako.
Ikaw din. Oh. Ayan po si Tatay Frank. Oh, nagdiretso po tayo dito. May pera ka sa akin ha. Sukli dyan oh, sukli. Sukli dito. Magkano na nga yun? Wait lang po. Yan po kasing pagkain na yan ay nakabukod po ito. Ito po yung resibo ng mga biskwit ni Tatay. Halagang ay, ang halagang ano pala yan? 476. May sukli pang 524. Ayan po. May 524 pa sa akin si Tatay. Tatay, may 500 ka pa sa akin. Ano ginawa mo po dun sa pera binigay ko sa iyo, yung 200?
Hmm?
200.
Hindi ko na.
Binili mo na? Mm. Anong tinanghalian mo ngayon? May kanin dito.
Ano?
Kanin. Anong ulam?
Ayan ang wala.
Walang ulam. Aba. May tubig ka dyan. Inom ka tayo tubig. Ah, ito, inumin ito.
Hmm.
O, inom ka tubig. Oh. Inumin kaya ito? Tubig. At mamon yun ay baka mabilaukan ka. So, si Tatay Frank, oh. Ayan, thank you so much po ulit kay Wara Lily. Ayan. Meron na daw pong nag-aano kasi kay tatay, may nagsusuporta po na pamangkin. Ayan, nalubat po yung ano natin, isang camera, itong cellphone natin ang nandito. Ayan po si tatay, makikipagkwentuhan tayo kay tatay. Tayo, nakikita mo yung sarili mo? Oh.
Eh, ikaw ang nakita kong maliwanag.
Ikaw?
Hindi. Ay, ayan, nakikita na.
Ayan, oh. Gwapo pa, no?
Oo. Ay, maaalis mo ang pagkagwapo.
Ha?
<laughs>
<laughs> Hindi mawawala yung pagkagwapo.
Ay, hindi.
Kahit tumanda na, no, basta gwapo, di mawawala.
Wala na ang ngipin ay.
<laughs> Ayan po mga kapambira ay may nagsusuporta nga po kay tatay. Nalubat po kasi, naputol yung ating ano. Kaya, pero okay lang din po na susuportahan po natin si tatay habang nandito pa rin po ako. Kasi yun nga po sabi ko po sa inyo, aalis din po ako mga ilang linggo. Opo, kasi meron po tayong project. Pag natuloy po yun, ay di lalarga na po tayo. Opo, tapos ano.
Sana project
Sa malayo yun tayo, malayo sa Pangasinan.
Ah.
O, tapos basta po ano. Pero tutuloy-tuloy ko pa rin po yung ano natin, yung channel natin. Magcha-charity pa rin po tayo kung saan po tayo mapadpad. Mga kapambira. Tapos ano po, doon po sa mga nagsusuporta sa channel natin, maraming maraming salamat po at naintindihan po ninyo ako mga kapambira. Kilala mo yun, tay? Kilala mo? Sino yan?
Lali.
Sino yan?
Lali.
Sino yun?
Lali.
Kano-ano mo yun?
Pamangkin.
O, yan yata nag-aalaga sa'yo.
Eh, mga kung sino-sino.
Kung sino-sino. Sabi mo wala.
Yan na lang ang hatid tsaka kayo kung sino dyan.
Itago mo yan ha. Baka kainin ng aso. Saka pusa.
Mabubusog man yung aso.
Ha?
Mabubusog yun aso.
Mabubusog, kaya okay lang.
Mabubusog daw ang aso.
Anong gawa mo ngayon tayo? Nagpapahangin ka lang dito sa labas.
Tanghali niya yan.
Tambay-tambay ka lang.
Papatabuan ko tayo sa
Tambay-tambay ka lang.
Ayun, natabas-tabas yan. Magpapalapagod.
Hindi ka na nakakababa doon sa baba.
Ha?
Hindi ka na nakakababa.
Nakakababa.
Oh.
May tungkod.
Mm.
Pag walang tungkol.
Buti ate nagkakasya kayo dyan. Ilan kayo dyan sa bahay na yan?
Ano lang naman po kami? Anim.
Ah, anim kayo. Sa bagay, sanay naman na yata kayo sa ganyan.
Naayos din naman po yan. Naayos din po yan, anak ko may asawa.
Pamangkin mo pala yan, yung kapitbahay mo ngayon na bago.
Ay, si Lali yan ay.
Yan. Kilala mo pa pala.
Lali.
Sige tay, pasalamat ka dito sa camera.
Ay, salamat sa iyo.
Sabi,
Ay, sana pa sa ulit pa, dagdagan dadalahin mo.
anong dadalhin ko?
<laughs> Masyado.
Anong dadalhin? <laughs> Ah, anong dadalhin ko naman sa sunod?
Ay, wala.
May 500 ka dito sa akin pa. Anong bibilhin ko?
Ay, ay.
Ay, uyam ang hinahanap niya.
Pangulam?
Brother, uyam. Uyam na ang hinahanap sa akin.
Oh.
Pangulam.
Wala.
Eh. <laughs>
Anong bibilhin ko tayo sa iyo?
Ay, ulam na lang.
Ulam? Kanino ko ibibigay ang pera?
Ha?
Kanino ko ibibigay?
Ay, sa akin.
Sa iyo? Anong ginawa mo doon sa 200 na binigay ko sa iyo?
Ay, binili ng tinapay.
Ah, pinabili mo? Oh.
Puta! Ayos lang! Sige.
Sige. Bibigay ko na sa iyo.
Ay, ikaw.
Baka mawala.
Ay, demonyo sa sumasip.
<laughs> Sabagay, hindi pa ito malilimutan si Tatay Frank.
Bili mo yung uyam.
Marunong pa pati ito maghawak ng pera. Wala naman sa'yo nakuha ang pera.
Ah, wala.
Wala sa'yo nakuha. Eh di pag mapabili ka, mabigay ka ng pa isa-isang daan.
Ay, siyempre. Yung pagpapabili, ay, mabibili ba kaya na eh?
O sige, bibi. Hindi pa ito maluloko si Tatay Frank. Pwede pa itong iwanan ng pera. O natin yung sukli, o bilangin mo tayo. O bilangin mo, bilangin mo.
Nawawala lang.
Hindi pa mawawalan, marunong pa. Sige daw, bilangin mo tayo. Yan yung sukli dun sa ano, biskwit.
Hindi.
O, resibo na yan, resibo. 524 pa yan, sukli. Bilangin mo daw tayo kung magkano.
Marunong ka magbilang.
Sige daw tayo, para ano. Bilangin mo daw tayo.
20,
Oh, 20.
Kami.
120, 220, 320,
Ay, marunong.
420.
420, 520,
Oh. Oh, magkano lahat?
520.
520. Oh, ayos. Marunong talaga sila. Baka naman tayo, ano, ibili mo lahat yan agad.
Anong ba? Yung barya, magkano na?
Pakunti-kunti lang, ha?
Anong bibili?
Hindi, ikaw nang bahala.
Ah,
Baka ibigay mo agad ng lahatan.
ay, at ibibigay ko ito, di siya malamon.
Pag gusto mo lang. <laughs> Oh, basta pag gusto mo makaulam-ulam ng manok-manok, magpabili ka, ha?
Tawagin mo lang ako.
Oo, eh si ate, tawagan mo lang daw si ate.
Sasabihin ka. Lulutuin ko, bigayin ko sa iyo lahat.
Oo. Oh, sige, tatay, mapunta na ako.
Sige, salamat.
Babay ka dito kay Wara Lily.
Ay, sige.
Wara Lily.
Wala sa alin dyan.
Just, basta napapanood ka niya, napapanood ka.
Ah, sige, bye-bye.
Mapanood ka ba? Salamat.
Ay.
Sige po, salamat po. Ayan, sige po. Ayan, <clears throat> ayan, thank you so much po ulit kay Wara Lily. Maraming maraming salamat po. At si Tatay Frank po ay naasikaso naman po talaga. Malinis po, bagong damit, mabango. Ayan, maganda po ang kalagayan ni Tatay ngayon. Medyo mauga <laughs> po yung camera natin. Ibang cellphone po ang gamit ko at nalubat po yung ano, yung GoPro natin ginagamit. Ang bihira yan. Sige po. Thank you so much po sa ating lahat. God bless you po at see you on my next vlog. Bye-bye!